Ayan na guys yung ano, extension ng aming bahay. Malapit nang matapos. Ayan siya guys. Ayan. Hindi pa tapos. Ayan siya guys. Bali yung pintuan namin guys ay sliding door. Tapos, pati yung window. Ngayon na lang boses guys kasi tulog pa <laughs> yung mga, ayan guys, oh. Yan yung ano. Diyan ako dumadaan noon na pag nagsasampay sa bubong. Ayan, ang gulo ng bahay. Tulog pa yung <laughs> mga anak ko. Ayan, Sabado ngayon. Ayan. Magulo, magulo yung bahay kasi nga, ano, tinambak lahat ng gamit dyan. Ayan. Ayan yung cabinet namin sa baba, itinaas. Nilagyan muna ng mga gamit na panggawa ng bahay. <laughs> At ito guys yung pinamili namin na ilaw. Ay, wala pa tong bulb. Lalagyan pa lang ng ilaw. Yan, yung square. Hindi ko mabuksan. Yan siya guys. Bali, apat yan guys na pinamili namin. Ayan, apat sila. Ito ko nang buksan. Tapos, ito yung mga bulbs. Apat. Tapos, bumili kami ng ilaw para sa gitna. Ayan. Square. Hindi ko na guys ilalabas. <laughs> Ayan, para dyan yan sa gitna. Tapos dun sa apat na sulok. Kasi bali dito mag-oopisina yung asawa ko. Ayan, hindi pa namin alam kung paano gagawin. <laughs> Papagawa pa kami ng ano niya, office table. Diyan. Yan. Yan guys, hanggang dito muna po ang aking video. Maraming salamat. Good morning po sa lahat. <laughs>